Okay guys, so eto nagpa-remap si Kuya from Tarlac, no? Okay, so ito yung pipe niya. Yan. So nakakuha kami ng, ayan lang, na mapapansin natin mababa pa sa stock na horsepower. So eleven point nine yung nakuha namin na pinakamataas. Ito ano to, N MAX version two Y-Connect. Kaya nga sabi namin, nung narinig namin yung R P M, parang masyadong mabait yung R P M. Mababa talaga yung R P M. Okay, so open pipe. Tapos, uh, all stock yung panggilid. Yan. So ngayon, ang gagawin natin, uh, aayos natin yung panggilid niya. Talagyan natin ng C V T set. Para at least malaman natin kung ano, kung ilan yung gain na ibibigay. Okay. Kasi mababa to. Kasi ang stock nito is fifteen na eh. O ngayon, eleven point nine. Masyado mababa. Okay. So, let's do it. So, dito po sa shop, nag-advise po tayo ng magandang setup ng panggilid at saka po exhaust. Ayan. Tingnan nyo, fifty-one. Ang taba. Ayan. Tapos pinalagyan daw ni Kuya ng ano, catalytic ito. Ayan. So, maganda nga sana. Ah, maganda, maganda rin ang butcho. Diba? Okay, ito na yung motor, oh. Ito na N MAX. So, ayan, all stock siya. So, ngayon, in-advise natin mag-C V T siya. C V T set, ayan, R eight, M T R T, C R P. Ayan. Okay, tapos after dito, dyno ulit. Okay. So, tingnan natin kung ilang gain nung ano, nung C V T. Mas mabilis pa yung stock dito eh. Promise. Sayang pera. Okay, so ito yung pinalitan natin ng ano, C V T. All stock to ano, to R S eight. Na-late ka. So, bago yung pulley natin, so tendency nito, palapat pa yung ano nito, resulta. Ba, pwede na to ah. Pwede na to ah. Okay, so eleven point six to thirteen point three at eight thousand thirteen R P M. Sige, asahan natin tumaas pa yan. Okay, go! Saba! Saba, saba! Yun, timing! Go! Galing ah! N MAX version two. Ayan oh. From Tarlac. Okay, so pataas tayo, thirteen point four at eight thousand fifty-two R P M. Sige, isa pa. Palapatin mo pa. Lalapat pa yun. Go!
Bumabang ba? Bang na? Okay. Ayan o, thirteen point six at eight thousand seventeen R P M. Okay, isa pa. Ubusin natin. Ubusin natin yung magpa, ano siya, pumantay. Yung gain ng uh, horsepower. Ibig sabihin nun, lapat na nun. Magpamantay na. Malaki talaga nung nagagawa ng C V T pagka ano. Okay, so thirteen point nine at eight thousand two R P M.
Malapat na, lumalapat.
So ito na yung pinakamataas natin. Ito.
fourteen.
fourteen halos, fourteen. Okay. So sabi ko nga kanina, ah, uh, kunyari naka N MAX ka, huwag ka maglalagay ng mga ganitong design, yung mga open pipe.
System na po yan. Na po yung pare-pareho
Pwede yan sa mga malalaking bore, pero dito sa mga all stock, sayang yung pera natin dyan, guys.
Puro thirty na po. Pero pagka lumapat na po yan, mga one hundred kilometers,
Sayang ang pera. Okay, laki ng elbow.
tataas po.
O, yun pa lang. Pag nakita mo na, wala nang gain to.
Mas gaganda pa po yung Kasi po, bago po lahat.
Sigurado yung setup ni, na, natin ito, pababa. Paano to?
Pwede po.
Paano? Paatras. Pabagal.
Lahat po.
Okay? N MAX version two from uh, Tarlac. Okay? All good? Next. Aerox version one.